Welcome back to our channel. Kung bago po kayo dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-follow kung ito po ay napanood ninyo sa ating Facebook page na Kaalaman Tutorials. Pag-uusapan natin sa video na to, paano ba mag-compute ng 13-month salary? Kasi nga po, malapit na yung December. So, marami na yung excited na makatanggap ng kanilang 13-month. So, from the word 13-month, so ibig sabihin lamang po yan, kung ikaw ay nagtatrabaho mula January hanggang December, kung kumpleto ang iyong months rendered, so ibig sabihin ang iyong 13 month ay equivalent lamang po sa iyong monthly na sahod. Kasi ang tamang computation po ng 13-month salary ay that is 1/12 or 1 over 12 of your annual basic salary. So annual basic salary, i-divide mo by 12, yun yung 13-month salary mo. Pero dapat nakabawas po dito yung mga unpaid absences, yung mga hindi bayad na mga absent mo. Kaya ibig sabihin, kung medyo marami kang absences sa taong ito ay makakaapekto po ito sa iyong 13-month. Another thing na hindi po kabilang sa 13-month pay ay ang inyong maternity leave para po dun sa mga babae. Kung for example ay nanganak ka tapos nag-leave ka for example 3 months kung cesarean. So ibig sabihin sa taong ito ay 12 months minus 3 months na maternity leave mo. So 9 months lamang yung iyong pagbabasihan ng iyong annual basic salary. So, ibig sabihin yung 9 months lamang po ang iyong i-divide by 12. So paano naman kung halimbawa ikaw, ang alam mo lang ay ang iyong daily wage, kung yung kada araw mo na sahod yung alam mo. So halimbawa, sumasahod ka ng 450 yung per day mo, tapos sa isang buwan, 26 days ka lang nagtatrabaho, halimbawa wala kang Saturday and Sunday. So i-multiply mo lang yung daily mo na 450 times 26 days. So ibig sabihin, 11,700 ang iyong monthly or sahod mo kada buwan. That is your basic monthly salary. So ang 11,500, i-multiply mo kung ilang buwan ka nakapagtrabaho ngayong taon. So halimbawa, kumpleto ka January to December. So 11,700 times mo ng 12, ibig sabihin, ang iyong annual basic salary ay 140,400. Saka mo siya i-divide by 12, yung result ay same pa din na 11,700. Kaya yung sabi ko kanina, kung kumpleto ang napagtrabahuan mo at wala kang absences, wala kang leave sa buong taon, ibig sabihin ang iyong 13-month pay na matatanggap ay equivalent lamang sa iyong buwanang sahod. So sana po ay klaro tayo. So halimbawa naman meron kang absences, so dapat i-deduct mo po yun. Ibawas mo yun bago mo i-divide by 12 ang iyong total na sahod sa isang taon.
So, yung sa mga nagtatrabaho sa mga opisina, halimbawa, monthly yung sahod, kadalasan monthly yung sahod. So, halimbawa, 15,000 yung sinasahod mo kada buwan. So, i-times mo lamang yan by 12 kung nakapagtrabaho ka January to December. So, kung halimbawa, bago ka pa lang sa kumpanya, halimbawa, 5 months ka pa lang, so kung 15,000 yung monthly mo, so 15,000, i-times mo lamang siya by 5 months dahil 5 buwan ka pa lang sa kumpanya. Saka mo siya i-divide by 12. So, ibig sabihin, ang iyong matatanggap na 13th month pay ay 6,250 pesos kung wala kang absences. So, para sa mga bagong natanggap sa trabaho, so halimbawa, 1 month ka pa lang sa iyong pinagtatrabahuan. So, kadalasang tanong, makakatanggap ba ako ng 13th month pay? So, ang sagot po ay yes. Ang 13th month pay ay mandatory siya sa rank and file employees na nakapagtrabaho ng at least 1 month kahit probationary ka pa or regular. As long as nakapag-render ka na ng 1 month sa kumpanya, kabilang ka na sa makakatanggap ng 13th month pay. So again, para makuha mo ang iyong 13th month pay dahil 1 month ka pa lang, so yung halimbawa 1 month 15,000 yung monthly mo for example, so yung 15,000 i-divide mo by 12. That is 1,250 pesos ang iyong 13th month pay na matatanggap. Again, 13th month pay is computed by getting the 1/12 or 1 over 12 of your annual basic salary. Basic salary, hindi kabilang yung mga overtime at yung mga night shift differentials. So ang 13th month pay ay according to the law na dapat ay maibigay siya before December 24. Dahil ang 13th month pay ay isinasabatas para po makatulong sa mga Pilipino sa pag-celebrate ng Pasko at Bagong Taon. So kung wala kang matatanggap na 13th month pay, ay maaari kang mag-file ng complaint sa Department of Labor and Employment. So karagdagang kaalaman para sa mga nagtatanong kung taxable ba ang 13th month pay. So ang 13th month pay ay taxable lamang kung ang matatanggap mo ay 90,000 above. So below 90,000 pesos, that is, hindi siya taxable. Ibig sabihin, hindi siya kinukunan ng buwis. So para sa mga karagdagang katanungan, please comment down your questions and susubukan po natin sagutin kung ito ay may kinalaman sa 13th month pay. So para naman palagi updated sa ating mga panibagong videos, marami tayong tutorial about PhilHealth, about SSS, mga ganun. So huwag kalimutang mag-subscribe at mag-follow para palagi updated sa ating mga panibagong videos na maaari makatulong sa iyo in the future. Thank you for watching this video. I am Janice De Herce.